Papalapit na ang Barangay Election two thousand twenty-three. Kaya asahan ang aming paglilingkod sa bayan, pagbabalita ng walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan at serbisyong totoo lamang. Ngayon, matutunghayan natin ang isang live report mula kay Marla na kung saan naganap ang isang vote buying na kasangkot ang isang kandidato para sa pagiging kapitan. Yes, Vicky, nandito tayo sa isang bahay na kung saan naganap ang tinatawag na vote buying na kinasangkutan ng isang kandidato para sa pagiging kapitan. Tunghayan natin ang kanilang pahayag. Malinis po ang aking konsensya. Wala po akong nilalabag sa batas. Ang aking ginagawa ay pawang pagtugon sa pangangailangan ng mamamayan sa aking barangay. Kaya po, nakahanda akong harapin anuman ang mga reklamo, anuman ang mga maling paratang ukol sa aking pagtakbo bilang kapitan ng barangay. Nakahanda po ako at hindi Ayon sa pahayag ng nasangkot na kandidato ay handa siyang harapin anuman ang akusasyon ukol sa kanyang kandidatura. Narito ang pahayag ng kabilang kampo. Walang katotohanan ng mga pinagsasabi nila. Wala silang pruweba. Siyempre, pupunta dito yung kandidato para, para ano, siyempre, mangampanya. Pero yung sinasabi nila na, na babayaran, vote buying, hindi po totoo yun. Mga paratang lang po yun. Bakit? May nakunan ba sila? May nakita ba sila? May video ba sila? Hindi po totoo yun. Sinusuportahan namin ang aming kandidato. Nakunan ng pahayag ang magkabilang panig na kung saan parehong itinatanggi ang nasabing pangyayari. Kaya naman, patuloy ang investigasyon para sa katotohanan. Balik sa iyo, Vicky. Maraming salamat, Marla. Asahang aming patuloy na aalamin ang katotohanan sa kabila ng pangyayari. Paghahatid ng balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan at pawang serbisyong totoo lamang. Ako po si Vicky, tutok lang sa Barangay Balita.